Magandang tanghali ulit mga kapatid. Magluto tayo ngayon ng pinakbet. Ihanda natin ang ating mga sangkap. Ayan, may sili tayo. Hindi pa natin nalinis yung mga yan. May sigarilyas. Ayan. Talong, ampalaya, patani. Ito, nalinisan na natin sila. Mga gulay natin guys. Nauna ko na palang pinakulo yung patani para mamaya iibabaw ko lang siya later. Ayan. So, na-prepare na natin yung mga yan. Nalinis na natin, nahugasan na lahat. Pwede na natin ilagay sa ating lutuan. Ayan. Unahin natin ang ating mga sibuyas, luya. Ayan, madaming sibuyas, kamatis. Yung kamatis natin guys, yan yung kamatis na makatas talaga. Binili natin dun sa probinsya. Ayan. Tatlo lang nilagay ko para hindi naman maasim. Katapos ang ating mga yan, lagay na natin ang ating mga talong. Iayos natin yan guys. Hindi na natin igigisa yan. Ganyan yung natutunan ko dun sa probinsya. At galing sa probinsya yung mga gulay natin guys. Fresh sila. Diba? Ayan, so lagay na natin ang ating talong. Lagay na natin ang ating sigarilyas, okra. Ayan, yung ating ampalaya. Lagay natin lahat yan. Tapos, ipatong natin yung sili. Pero yung siling yan, hindi siya maanghang guys. Minsan yan, iniihaw yan. Ayan yung siling yan. So, lagyan natin ng dalawang kutsarang bagoong. Yan, dalawang kutsara lang para di naman maalat. Lagyan natin ng isang basong tubig. Ayan.
Lagyan din natin syempre para authentic ang ating bagnet. Ay ang ating pakbet, lagyan ng bagnet. Ayan. Galing din sa Abra. Ayan, pinatong ko lang dyan. Takpan na natin. At ating isalang na. Ayan guys. Charan! Naluto na siya. Pinatong ko na yung patani dyan. Luto na siya. Yummy! Ayan, meron pa tayong kasama dyan na ano, pritong espada guys. Ayan o, daing. Sarap! Kain na na!